Administrasyong Marcos planong magtayo ng mga permanenteng soil laboratory. Detalye ng balita mula kay Let Narciso, RH14. Let, good morning.
Target ng pamahalaan na makapagpatayo ng mga permanenteng soil laboratory sa bawat rehiyon. Binanggit ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa turnover ceremony ng 16 na mobile soil laboratory units sa Science City of Muñoz sa Nueva Ecija para maipamahagi sa mga liblib na lugar sa iba't ibang rehiyon bilang suporta sa regional soil laboratories. Bahagi ito ng mga hakbang ng pamahalaan sa pagpapalakas sa sektor ng agrikultura. Ayon kay Pangulong Marcos, malaking bagay ang kagamitang ito para sa eksaktong assessment at datos para sa mga magsasaka kaugnay ng potensyal ng kanilang lupang sinasaka. Ang bawat unit ay kayang mag-analyze ng 44 na soil chemical, physical at microbiological water chemical parameters. Dito magmumula ang impormasyon kung ano ang partikular na kailangan ng lupa, kabilang ang uri ng pestisidyo, tamang volume ng ilalaang pataba at patubig na makatutulong sa pagpapataas ng ani. Ito si Let Narciso para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let.